Yo, what's up mga pare ko Chongkoy? Nagbabalik ulit tayo dito sa Weird Strict Dad. At sa mga hindi pa nakakapanood ng part one, eh, panoorin nyo muna bago kayo pumunta dito sa part two para maging satisfy kayo. Kasama ko ang aking kapatid na si Carl. At tara, samahan nyo kami at balikan natin ang masungit nating ama.
Can you see me? Hello? <laughs> Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So Incy Wincy Spider went up the spout again. I am right behind you.
Ako, dili mo.
Yun, buti na lang. Go inside the house. Chapter one, Our Home.
Eh, thank you.
Our Home Router Update. Clean trash inside the house.
Maglinis na, maglinis na.
May dumi pa ba? Patayin ko na yung ilaw dito, tapos noodles na lang. Tara at magluto. Grab foods, noodle, noodles. Let us cook.
Ako feeling ko kuripot yung natin.
Kain muna tayo, sabay bago natin lagyan yung ano, yung tawag doon. Yung
May lalagyan na silang ganun sa likod.
laman ulit ng mga lames, yung nasa lamesa.
Tapos yun na. Lalagyan na, lalagyan na sila ng konti.
Kinain mo agad, hindi ka pa tapos.
Eh, konti na lang yung ano ko eh. Gugutom na ako.
Bilog na bilog ang buwan, tapos mamaya may tao na naman. You need to be safe, bro.
Angel pala yung ano nila pa.
<laughs>
Pero bakit di masarap yung angel nila?
We die, we die.
But, di ba ang angel, yung light?
Oo.
Luto muna ulit tayo, mag-refill tayo.
Kaya ang problema, sira ako.
Yung tubig naman nasa taas eh. Mas okay naman yun. I ate the food.
Walang juka. Ang init ng cellphone ko eh.
Pera ko. Kaya,
Tanga na, nakain ko yung isa. Teka lang nga.
yan na. Pabo.
Hindi P S C P ko eh.
fourteen thousand lahat. Ito.
fourteen thousand.
Hear what, hear what Dad said.
Kasi isang, ang isang, ang isang libo, ang isang libo, dalawa lang ah, di ba?
I wonder who's knocking outside.
Ayan lang yun, ayan na yun, oh, kabuuan, oh.
Dad will go outside to check.
Ayun, oh, twenty-eight blocks, one point four K na pera.
Titingnan natin ng dad. Titingnan ko kung sino yung nasa labas.
O di mag-iipon ako niyan. Mamaya ko na.
Pwede kayong manood ng T V habang nasa labas ako.
thirteen thousand na, thirteen thousand kapag ano, yung halaman ng iipunin mo para mag one point four K.
Pero tandaan nyo, make sure na already asleep kayo ng ten P M. Oo, magagalit ako. Or Dad will be angry. Okay, Dad. I will go upstairs na po.
Pili na tayo magsaka mamaya.
Para sa...
Eh.
Hey! Yo!
Oo.
Bakit?
Don't leave me!
Kasi naka-full star ko na ulit.
Turn, wow!
Sige.
Turn on conditions and turn on the router.
Ano pa?
Overheat. Uh, hindi kinakaya. Sobrang init ng panahon ngayon. Turn off the lights.
<coughs> Kasi konting mali, <laughs> balik ako.
Ilang star sa epic star?
Ayun, ano na to eh.
One.
Patayin na natin lahat ng mga ilaw na nandito.
Dalawang talo lang, bagsak agad siya.
Tapos yung asukal
Papanalo
Ayun, oh, bukas na naman ng
ko.
din kita.
pinto. God damn.
Asukal nito kukunti rin.
Hmm, konti lang din.
Kuripot eh.
Okay na rito. All, close all curtains in the house.
Kurtina, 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 kuya.
Ayun na. Naisarado mo na lahat yan.
Ano ba itong durog-durog na to?
Okay na ba?
Saging?
Sa C R. Ay, ito pa pala. Meron pa pala dito.
Tangina, asukal, bobo pa.
Tapos, nood tayong T V.
Ano na, asukal pala, ang tamis.
Hindi ko na kayang durugin yung ganyan kaya binibigyan.
Isa lang naman T V natin eh. Wee! Sarado muna yan.
Sleep na ako.
Sa,
Let me check that T V.
Ikaw na lang mag-check. Kakain muna ako.
Tulog mo na yan.
Sabi mo nga sa akin natin pag marami kang ipon na ganito.
kinonvert, kinoconvert ko yan sa ano diamond eh.
Kailangan na lang natin maka, ano ng ano, tawag doon. Makakuha ng tubig. Unahin muna natin sa pagkain. Ganon.
Diamond, zero point eight na ngayon sa diamonds ko eh. Tapos, kapag kinonvert ko pang forty ko na to,
Baliw! The longer you play, the more your dad becomes possessed.
Hmm.
pag kinonvert ko to, magkano to? Convert ko na kaya?
Oh. Ito yung kanina. Tanga na. Bis agad ako mauhaw.
two point nine.
Malala pa sa malala to. Kakain na ako. Tutulog na ako.
Tutulog na ako. <laughs> Tutulog na ako.
<laughs> May maposes to ah. Tapos sunod, sa pagkain naman tayo. Diretso na agad tayo sa baba para makakain na tayo.
Go, go.
Malala pa sa malala eh. Tapos kailangan din natin mag-refill. Diretso ka na dun. Takbo. <laughs> Tubig na lang ang kailanganin natin. <laughs>
Di sleep na ako.
Tubig na lang ang kailanganin natin. Yung mala, di pa ata siya nabangon.
Hindi.
Uy! Uy!
Si Zio.
Uy! Oh, nasa na siya? Checking pero nasa... Checking na pero nasa...
What?
Checking pero nasa ibaba.
Hindi ko alam kung pupunta pa ba ako sa ibaba o ano. Meron pa tayong eighty percent para ma ano. Hindi ko alam kung nasaan yung tatay natin. Shimay. Kailangan ko i-turn yung ano, router.
Turn mo. <laughs> Tutulog na ako.
Baka kasi pagtalon natin eh, biglang lumabas eh.
Ang bilis ko magutom, tulig.
Tinatanim mo. Sa taas. Yung parang may bato na sa gilid.
Tapos,
Parang gusto ko bumaba.
Tsaka mo, tsaka ka pwede bumili ng manok.
Baba. Ay!
tapos,
Pag nag-itlog yun,
Sleep!
Kunyari may itlog.
Tangay, kailangan natin maka...
Pwede itlog doon, pwede ka
Ay!
Ay!
mag-convert sa diamond.
Ay! Whoop! Ba't tumalon ako? Tulog na, tulog na.
Gumawa sa diyan.
Possess na.
Doon sa kabila. Ah, <laughs> sisimula na ang laro. Kailangan natin umabot tayo ng alas siyete.
na na
Para malaman natin kung ano yung kwento. Kung bakit na-possess tong tatay natin. Survive the night. The longer you play, the dad
Paparamihin namin ito yung ano.
Yung strawberry, one point three five na lang eh.
becomes possessed.
Diba?
Di bali na lang. Baka baliktad yung crouch is safer than walking.
Lagi ko tinatanim, di ba puno to?
Baka walking is ano, safer than crouching.
Tapos dito.
Okay na kaya nyo.
Ayos din.
Wala pa naman nangyari.
wala nang signal ko.
Mamaya pa ako, mamaya pa ako. Bumaba ka na?
Hindi. Tinignan ko yung ano.
Eto, habang wala akong ginagawa bukas dun sa trabaho, magaganito ako.
Kasi wala, mamaya pa naman tayo eh.
four, five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, twenty-six.
Tulog yun. Tulog pa siya eh.
Tulog pa siya?
Hmm.
Tinignan mo? Okay yung ano, router.
Hmm. Okay, okay.
Abot tayo ng forty-two minutes dito.
twenty-six?
Ba't nakatayo yung tatay natin dun? Baka mapa no choice tayo dito. Baka bumaba tayo para kumain.
Ano mo na lang, konti mo na lang.
Tara, try.
Try.
Kaso nakakabahan ako eh.
Ayun nga yun. Sabi ko nga eh.
Ipunin ko pa naman sana ikaw. Pang-upgrade na. Pang-upgrade na.
<laughs> Kanya-kanyang balik eh.
<laughs> Kanya-kanya takbong higaan eh.
Yung kamatis,
Ang pangit ng timing mo, medyo matagal-tagal ka rin ha. Medyo nayamot din kami dun ha. Kakain muna kami ha. Kailangan muna natin kumain. Pagkakain natin, lagay agad tayo ng ano.
Nakainis ka pa?
Hindi naman tayo mapapansin yan, bahala siya.
Pagtsagain ko na lang ito.
Pipiliin ko na lang tumakbo talaga mismo.
Pagtsagain ko na lang ito. Unti-untiin ko na lang ubusin yung ano, yung mais. Kainis kasi si Papa.
Ba't ako nadamay dyan?
kasalanan talaga ni Papa yun eh.
Mga ilang oras pa tayo mag-aantay.
Ano siya nangyari? Ba't di ako makabili ng isa?
Router.
Ba't namamatay yung router natin? Ah. Malas!
Sleep!
Ah! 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 Hallelujah! Hallelujah! <laughs>
Diba?
Bumili kayo pagkain ng pusa.
Pinapatay ng tatay natin yung router. Baka doon lang yung napapansin.
Kami kay ano eh.
Doon ba?
Hindi ko lang alam.
Baka doon tayo napapansin ng tatay natin. Pagpatay itong router na to, uh, doon nga tayo napapansin.
Ano na
Ngayon, nalalaman niya kapag ano, pag may nabukas ng router. Huwag natin patayin yung ano, ano yung natin yung router. Luto agad, luto agad. Yung gas car lang.
Gagi, nadaanan ko na.
Sige, ako na.
Marami pa naman, marami pa.
Binublok ko eh. Walang ma, ano, walang nagsisend na code. Pero ang ginagawa din ni ate, yung pagpasok ng code. Para mabind niya yung number niya.
Wala pa naman nangyayari. Gago. <laughs> Wala. Tulog po kami.
Tulog kami.
<laughs> Tulog kami. Wala, relax mo lang sarili mo. Manood ka na lang ng T V dyan. Medyo pa, ano, na, napoposes ka lalo. Ganon.
Bakit kaya Tagalog to?
Kaya,
Bababa ako, kakain ako.
Pilipino may gawa.
Ako rin.
Lalo mo, si Bongbong Marcos na.
Tara. eighty-six pa naman. Pero wag na lang natin buhayin yung router. Pero may nakita ko kasi kanina doon na ano.
One thirty ano. Na-release na tong apps na to, di ba ba? Kapag na-release na daw kasi tong apps na to, pwedeng may bumisita sa'yo
Huwag mo itulak, baliw.
I'm not pushing you.
tapos magnakaw ng ilan sa paninda mo.
Nakikiramdam lang ako.
Pwede silang
Kahit ako eh.
<laughs> Kailangan natin mailagay agad.
limang piso lang naman yung S P. Limang piso lang tapos four days na siya
At bu-
Uy!
magbabantay sa'yo.
Uy! Uy, putya ina mo!
Yes.
Naharangan mo ko! Kailangan natin yung router. Okay na. Close all curtains. Sarado ko na rito. Ayun oh, nakabukas. Ito oh, nandito na yung tatay namin. What?
Ba't akala mo Akala ko ganun.
Nag-iba yung kulay ng suot niya. Hey, yo! <laughs> Sinilip mo agad. You want problem?
Always.
Dito na tayo magkakasubukan.
Tapos namin kaso na kaya tapos
Unggoy lang makakagawa niyan. Exit cam.
Bahala ka dyan.
Bag?
Kaso mamaya-maya magugutom na rin tayo.
Mamaya na kakain pagka...
No signal! Tinanggalan tayo ng wifi. Hindi tayo makakapanood ng ball. Paano tayo makakaligtas dito kung ganun nangyayari?
Basta yung router. Akit talaga
Tapos mapanood ko
Ha?
yan.
lang siya, parang si Pai.
Hindi ka pa aakyat? O, sige.
Scripted lang daw yung
Napasarap naman ang tulog mo. Kain muna ako.
pero kulang na lang humagis yung mukha niya.
Yay! Nakapili na. Mabilis ang lakaran lang mga mamin. Bago tayo pumunta sa ating babansaan.
Kakape ko. Pwede nga ang kape.
Ah, di ka nagugutom?
Kakain nga ako eh.
Ano, yung tipong babae ka pero pang
Susubukan ko lang eh. Ay! Puking ina mo! Ay! Ay! Ay!
<laughs> Susunod.
Hayop ka, tatay!
<laughs>
Sali paluin mo ako, pinatay mo pa!
Kaya na, mamamatay talaga tayo ng di oras dito. Dapat mayroon free dito eh. Pag ano eh, magre-revive ka eh. Ganon. Hindi ka pwedeng mag ano, tawag doon.
Oo.
Gagastos habang buhay yung kakampi mo.
Bakit?
Tama na, nasa lamesa ka pa talaga.
Pwede kaya yan? Gagawin lima yung aso.
Isa lang.
May bahay para aso dito, hindi naman tinutulugan.
Sabi ni ate talaga.
Paano tayo tatakas kung ganyan?
Si Bambi ba yun?
Hmm.
Grabe naman makaiyak.
Ewan, sige, saan?
Hindi niya raw nakikita anak niya. Hindi niya nabubuhat.
Hindi tayo makakatakas. No signal. Ay,
Hindi mo nabuhay.
hindi, nabuhay ko yun. Kaya ka pang lumaban pero hindi ko alam kung paano tayo makaka-escape dito.
Alas sais, tirahin na natin yan. Tapos gising tayo alas diyes.
Tang ina mo. Malas ka naman talaga.
Hindi na naman paglaro maayos ang F P S ko eh.
Yo, what's up mga pare ko?
Oh.
Hopefully sana mag-enjoy kayo sa pangalawang video namin. Talagang hindi ano matapos. Sobrang init na ng cellphone namin. So, subukan na lang namin gawan ulit to pang pangatlong game, pang part three.
Part three. Ilalagay ko sila. Ilalagay daw ni Chris sa description niya yung pangalan niya sa ano, Roblox.
Kaya
Sa mga gusto sumali, pwede kayo sumali. Add nyo na lang siya. Pag naabutan nyo kaming online dyan, naabutan nyo online si Chris, mag-join na lang kayo.
mag-iwan na lang kayo ng like dyan and pindutin nyo na lang yung subscribe. Takits na lang. Adios.